Attention mga S S S pensioner, kung kayo ay isa sa mga pensioners ng S S S, huwag nyo lang itong kakalimutan para hindi matigil ang inyong pensyon. At ituturo ko rin sa inyo ang mga paraan kung paano tayo magko-comply. Ito na ang pinaka-latest na update mula sa S S S na po pwede na tayong mag-Viber video call. Okay, isa lang po yan sa mga bagong features para po yan sa mga may sakit, sa mga na bedridden, yung mga nakahiga, sa P W D, mga nasa ospital, ang O F W at mga nasa abroad, kailangan din po niyan. At para sa mga ibang members na tumatanggap ng pensyon.
Para sa lahat ng pensioners ng ACOP, local at abroad, dapat na mag-report ngayon sa S S S taon-taon. Kung dati ay mga nasa abroad lamang ang nire-require ng S S S na mag-A C O P o Annual Confirmation of Pensioners, ngayon pati na rin ang mga nasa Pilipinas. Para tuloy-tuloy ang inyong monthly pension, dapat natin ipaalam sa S S S na tayo ay alive at kicking pa rin. Okay? So, sino-sino ang mga kasama dito? Kailan tayo dapat mag-report sa S S S at paano natin ito gagawin? Simula po nitong March twenty twenty-four, nanawagan na ang S S S sa lahat ng mga retirement pensioners na ang edad ay eighty pataas. Oh, mind it, ha? eighty pataas na nasa abroad o nasa Pilipinas na, na sumunod sa Annual Confirmation of Pensioners Program. Ito ay pinatutupad para masiguro ng S S S na maprotektahan ang mga pensioners na tama at eligible ang mga nakakatanggap ng pensyon at ang integridad ng S S S funds para na rin sa mga susunod na batch ng mga pensioners. So ano-ano mga requirements sa ACOP? So, unang-una, kailangan meron tayong form, Annual Confirmation of Pensioners Form. Ang tawag po dyan ay Pensioners Reply. Ang form ay pwede makuha ng libre sa mga branches ng S S S o kaya pwede rin natin siyang i-download mula dito sa link na ito. Okay, masyadong mahaba po yan link na yan at nilagay ko po yan sa description para kokopyahin nyo na lang. Okay, pag kopya nyo, pwede nyo ipaprint sa mga computer shop, sa mga may printer at fill upan nyo na lang. Okay? So, number two, kailangan din ng photocopy ng inyong S S I D o kaya ay dalawang kopya ng valid I D. Kung S S I D, isa lang. Pag walang S S I D, dalawang I D. Okay? So, ano naman ang mga requirements sa ACOP? So, unang-una, kailangan two months bago ka mag-birthday ay pwede nang mag-file ng ACOP hanggang sa araw ng iyong birthday. So, ibig sabihin, meron kayong dalawang buwan na palugit para makapag-file ng ACOP. Para naman sa mga nasa abroad, Unang-una, mag-submit ng ACOP Pensioners Reply Form at dalawang valid I D na issue ng host country. Ang ibig sabihin, kung kayo ay nasa U S, kailangan meron kayong dalawang I D na ginagamit dyan sa U S at yun ang gagamitin nyo para ipresenta sa ACOP. O kaya number two, pwede rin ang Certificate of Appearance via over-the-counter o kaya ay personal appearance or through representative at any foreign S S S representative office. Okay? So kung meron mga branches dyan ng S S S sa inyo o kaya tanong kayo sa consular o sa ating attaché, baka meron silang representative na S S, pwede na po doon. O kaya ay by mail. Ito po ang address ng ating S S S. So, Contact Service Section, second floor, S S S Main Office, East Avenue, Diliman, Quezon City, Philippines. At ang kanilang zip code ay one one zero zero. Okay? So, bukod dyan, pwede pa rin po tayo mag-video conferencing. So, request nyo lang po for appointment for ACOP. Kailangan ay naka-email sa mga email address na yan. So, kahit saan po yan, ang una-una ay yung kulay yellow na yan, O F W dot relations at S S S dot gov dot P H. Kung contact service section po ang inyong kukontakin. O kung call center section naman, pwedeng member underscore relations at S S S dot gov dot P H. Kung nasa Pilipinas at P W D o kaya ay bedridden naman kayo. So number one, pwede din po ang mga nabanggit kanina or mag-report lang sa kahit saang branch ng S S S kung kaya pa o sa inyong mga representative. Para naman sa mga total disability na pensioner o total disabled, kailangan po ng sketch ng bahay. Number two, kung nasa institution naman, halimbawa nasa hospital o kaya nasa mga daycare center, kailangan na po ng certificate from the institution kung nasan po kayo at kung saan po sila naka-confine. Okay, so meron pa po tayo mga ibang S S S videos na po pwede panoorin, katulad po niya, complete tutorial para sa mga beginner, paano mag-apply ng S S online, at pwede na mag-loan ng two hundred thousand. Yan, importante po yan, ano, para sa ating mga pensioners. So, tinaasan ng funeral benefit, saka how to book for appointment online at paano mag-apply sa S S at kumuha ng number for the first time. Okay, may mga video po tayo niyan. Sa dulo po ng video, makikita nyo yung playlist. Click nyo lang po yung playlist at mamili na kayo kung ano ang gusto nyo panoorin. Okay? So, sa ngayon, hanggang dito na lang po muna tayo. Kung meron po tayo nakaligtaan at hindi na isama, pwede nyo pong i-comment sa ating comment section. Tanong nyo lang po doon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpapanood at uh, huwag nyo lang pong kakalimutan na mag-subscribe, like, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Okay, mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po sa panonood and God bless.